Isang magandang araw naman po sa inyong lahat mga agaw. Welcome naman po kayo dito sa aking munting channel. Ngayong araw na ito mga agaw ay meron po akong apat na manok dito agaw na tinamaan po ng one eye cold o yung coryza. Ito pong mga manok agaw ay agad ko pong hiniwalay. Kanina ko po yan nakita, kaninang umaga ng pagpapakain ko sa kanila. At yung mata nila agaw ay nakapikit na po yung isa. At saka tinira ko na yun po agaw ng gamot kaninang umaga at naubos na rin po ngayon. Tsaka magtitimpla na po ako ulit. Buti na lang po ay nakita ko po sila kaninang umaga at agad ko pong naihiwalay. Dito ko po yun inilagay agaw, ihiniwalay ko po sila. Uh, hindi naman po medyo kalayuan, pero ang importante po ay nahiwalay ko po. Ayan po silang apat agaw. Makikita nyo po ay unti-unti na pong namamaga yung mata nila, yung sa kaliwa. Lahat po ng mata agaw ay sa kaliwa po talaga. Yan po yung one eye cold. Yan po agaw. Yan. Lagi na lang pong nakapikit agaw. Itong isa naman agaw ay nagluluha na po. Kanina ay hinugasan ko na po ito ng tubig agaw, tsaka sinabon ng barita para mawala yung nag-uumpisa ng magputi-puti. Yan. Ngayon agaw ay ubos na po yung kanilang gamot na ibinigay ko sa kanila. At ngayon po ay magtitimpla na naman po ako. Kanina mga agaw, yung tinimpla ko pong tubig, ito ay meron na po itong halong Zonrox Bleach agaw. Tsaka kung makita nyo po, ito po agaw, bawang. Yan. Pinalunok ko na po sila nito kanina, kaninang umaga. At mamayang hapon agaw ay bago ako magpakain sa kanila, ito po muna yung ipapalunok ko sa kanila. Bali, bawat isa sa kanila ay isang piraso, isang clubs. Yan. At ito lang po yung pinanggamot ko agaw.
Yan. Ito lang po yun agaw. Aquamed T S. Tsaka hinaluan ko ng Doxylakforte. Yan. Pinaghalo ko po itong dalawa agaw. At ang ginamit kong tubig ay meron, merong Zonrox Bleach po agaw. Para matibay-tibay yung gamot na maibibigay ko sa kanila at hindi na po matagalan ay mawala na itong coryza sa kanilang mata, yung sipon. Ito agaw, magtitimpla muna ako ng gamot agaw. Ito tubig ay lalagyan ko ng Zonrox. Ito yung gagamitin kong tubig na haluan ko ng nitong powder na gamot. Ang paglalagay nito agaw, dahil apat lang po sila na papainumin ko, ay pitik-pitik lang po. Hindi lang po masyadong dadamihan. Yan. Tsaka ito namang Doxylakforte. Kunti-kunti lang po. Yan. Para naman po ay hindi po ma-overdose yung manok natin agaw. Tsaka itong tubig naman ay Zonrox. Bukas naman po agaw ay bibigyan ko na naman po ito. Mamayang hapon, pag naubos na nito ay magtitimpla na naman ako. Tsaka bukas, timpla na naman hanggang sa mawala na yung sipon, ang dulot ng coryza. Yan po yung kulay niya agaw. Mag-iiba po yan mamaya. Sa ngayon po ay kulay dilaw. Mamaya-maya ay magiging parang brown. Dahil dalawa pong gamot na ginagamit ko dito at pinaghalo.
Itong isa ang masyadong napuruhan agaw. Dahil yung ulo niya nakaganyan lang po. Tsaka yung balahibo niya ay tumitindig dahil po sa sakit ng kanyang ulo. Yan. Napikas po. Yung sa kabila ay okay naman po, dilat na dilat. Matindi talaga yung coryza agaw. Mamamaya talaga yung manok. Buti lang at nakita ko kaninang umaga. Ngayon ay nagagamot na natin. Sana ay maagapan ito at mawala na. Yan, uminom na agaw. Ito po yung napuruhan agaw. Ito po yung unang nakita ko kaninang umaga. Uh, hinahanap ko yung iba. Ito yung nakita ko, tatlo na nadagdag. Pagkatapos, pag mawala na itong coryza agaw ay ito na naman, Bitmin Pro. Uh, bigyan ko ng pagkain agaw para manumba, hindi masyadong mamayat o magutom. Yun yung maganda agaw pag kumakain yung manok. Sinyales po yun na maaagapan pa natin o magagamot natin yung mga sakit nila na kanilang dinaramdam.